Hello mga kamiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, nandito na naman kami sa pabahay ng Kamansihay, sa ano, kapatid po ni Mama Piks. So continue na naman tayo sa ano, sa pag-aayos ng extension nila sa labas. So ito na po yung aming nagawa ngayong araw mga kapiks. Pinagpintura ko lang muna si Ronald sa taas. Tapos ako kanina, pinaglalagyan ko ng mga steel bar yung ligid-ligid ng pader, kakapitan ng ano, ng tubular. So tingnan natin mga kapiks yung ginawa namin kanina. So ayan mga kapiks, nagpipintura lang muna si Ronald kasi mamaya pag matuyo na yung pintura, lalagyan na namin yan ng bubong o sim. So kanina naglagay na ako ng mga steel bar sa gilid. Tapos dito, steel bar na lang yung ina namin kasi marami silang steel bar para magamit din. Yan, medyo matibay na yan mga kapiks kasi lock na yan dyan sa gilid, tapos dito nakalock na yan. Tapos yan, okay na yan. Pintura na lang yung kulang, tapos yung bubong sa taas. So yan, medyo umuulan pa ata mga kapiks. So ako naman mga kapiks dito sa baba, mag-aano lang muna ko nang dito para makaporma ng gate. So dyan, kulang pa yan ng poste. Isang poste. Tapos puporma na ako dyan na ano, pinaka-gate. Ito na pala yung inano ko mga kapiks. Ito na po yung pinaka-poste niya. Yan. Nag ano na lang ako ng mga retaso kasi isa na lang yung ano nila, tubular. Nagamit namin lahat. Marami pala yung ano, nagamit na tubular dito sa ano, pag-extension namin sa labas. So ito, dinugtungan ko na lang mga kapiks yan para sumakto sa ano, poste. Yan. Winilding ko na yan. Tapos ito, isasakto ko na lang to sa ano, sa gate. Yan. So ayan mga kapiks, tara, simulan na natin yung paggawa nila sa kanilang pinaka-gate sa extension nila. So ayan mga kapiks, tara, let's go.
So ayan o mga kapiks. Tapos na po si Ronald sa ano, pagpintura sa taas. Medyo naabutan po nakakanina po kami ng ulan. So papatuyin lang muna, iwan ko lang yung tutuyo. Pero mamaya, iano na namin yung bubong isim. Ito na po yung ano, lalagay namin dyan mamaya. So yung ginagawa lang muna namin kasi umulan. O, medyo umulan mga kapiks. Kaya naglagay ako ng dyan para sa gate. Bali gate lang muna namin pupormahin dito sa loob kasi umuulan. Tapos mamaya dyan, iano ko na yung ano, bakal, yung tubular hanggang dun. Yung pinakaano niya.
Pinaka gitna kasi sa baba, ano, hollow blocks, tatlong patong. So lalagyan ko na lang ng tubular yan diretso hanggang dito. So ito na po yung aming na ano na para sa gate. Nakakating na po kami. Pinakating-kating ko na lang po kay Ronald yung ano, ibang tubular para maporma. Tapos estimate ko na lang. Medyo kumaya pa naman yung tubular nila. Tapos ito, dinugtong ko na lang. So yung kulang na lang ito mga kapiks, ano, i-welding natin, popormahin. Diyan, pati doon. Tapos gigitnaan natin mamaya yan. Tapos mag-ano tayo ng ano, kung anong magandang style. So ayan mga kapiks, tara. Weldingin na natin to.
At yan o mga kapiks, nakaporma na kami ng pinaka-gate niya sa labas, yung extension nila. So naka-welding yan, spot lang po muna yan. Eh ano pa yan mamaya mga kapiks, full weld. At lalagyan din yan ng design. So ano lang muna yan dito kasi mamaya doon kami sa labas mag ano ng bubong. Medyo hindi na umuulan para malagyan na ng sim yung ano bubong nila. Yan. At so ayan o mga kapiks, nakakabit na rin kami ng bubong sim sa taas. Yan, kompleto na po yan mga kapiks. Yan. Pero hindi pa yan naka ano mga kapiks, naka text screw lahat. Isa-isa lang muna. Kasi ulan ng ulan kasi. Kaya pinabilisan ko na lang mapaglagay kay Ronald ng sim. Tapos tag isa-isa lang muna ng text screw para hindi malaglag. So ayan o mga kapiks yung ulan. Ulan ng ulan po dito. Yan. Sumasabay po sa ano namin pagtatrabaho. Buti na lang na ano, nakakabit pa rin namin kahit umuulan. Rain or shine po kami. Kasi pag hindi ito makabit, pag umuulan, wala dito. Basta talaga dito, hindi kami makakapagtrabaho dito. Buti na lang nakabit. So, makakapagtrabaho na ako dito kahit umuulan kasi may bubong na. Yan. Yung kulang na lang po sa taas mga kapiks, ano, text screw. Text screw pa yan ni Ronald lahat kasi isa-isa pa lang. Tapos, papalagyan ko dun ng Pinaka-flashing niya dun sa gilid. Tapos dito. Tapos ano, nakahanap pa lang ako ng ano mga kapiks ng pang gutter sa planchao sa ano, sa gilid. Bali ano, gumawa na lang kami, nagbender na lang kami ni Ronald. Sa ano pala ito mga kapiks, dugtong. Yan, may groove. Hinati ko na lang, sinakto ko na lang na ano, para kumasya sa taas. Binend na namin ni Ronald yan mano-mano. Pinaka-flashing ito sa gilid para hindi gaano tumulo dito mga kapiks. Diyan. Diyan. Tapos dito na lang yung kulang kasi kulang sila sa planchao. Hindi malalagyan dyan ng flashing. Bibili lang muna sila ng ano para dyan. Yung dito naman, okay naman kasi pinabend ko na lang kay Ronald sa gilid kasi ano, pinalagpas ko dito. Tapos kinat na lang yan dito sa gilid para ano, para makapasok pa rin yung ano, gilid, para dito hindi gaano umano yung tubig. So yun ang mga kapiks, si Ronald ano, mamaya pag hindi umulan, ano yun lang muna sa taas. Tatapos niya mag-text ko, tapos lalagyan na nito. Tapos ako, mag-ano ko dito sa gate ano muna. I-full weld ko pa to. Pati dun, lahat. Kasi inispat-ispat ko lang, kailangan i-full weld to. Yan, magkabilaan yan. Tapos pagkatapos nito, lalagyan ko na rin yan ng baga pinaka-design niya. Ano-anuhin na lang natin. Tatansyahin. Unti-untiin para matapos na ito mga kapiks. Ayan, ulan ng ulan. Sabay sa ano namin.
Meanwhile.
At yan ho mga kapiks, ito na po yung ating nagawang gate po nila sa extension na ginawa namin. Yan. Hindi pa yan tapos mga kapiks kasi ano, may mga gitna pa to. Pa-alternate yan. Pati dun. Tapos gumawa, okay, pasok. <laughs> So gumawa na lang pala ako ng ano, ng pinaka padlock niya. Yan. Para di na tayo maproblema. Yung kulang na lang dito ng mga kapiks, yung bisagra, tapos yung pati dito may gitna pa to. So bukas ko na to anuhin.
Tatapusin kasi uwi na kami mag alas 5 na. Baka maabutan na naman kami ng ulan mga kapiks. At yan, dyan po yung ano yung gate. So ano ko na lang po kay Ronald, pinakuha yung mga ano, bato-bato para sumakto yung ano, yung gate niya sa extension. So yung kulang na lang mga kapiks dyan, mag-ano pa yun din ako dyan. Yung style niya dyan din mga kapiks, yung ano, para lang din to. Para pareho yung style niya. Yan po yung gagawin ko din dyan yung style. Tapos sa taas po mga kapiks yung bubong, nagkulang pala yung ano ng sponge, tex screw. Tapos doon kulang din ng plantsawo. Pati dyan lalagyan pa yan ng gutter. Ito po yung ilalagay namin. Yan, dalawang gutter. So baka bukas namin ito makabit mga kapiks. Tapos ano, magpipintura din dyan. Medyo konti na lang mga kapiks, matatapos din tong ano, ginawa naming extension. So uwi lang muna kayo mga kapiks, baka maabutan kami ng ulan. So ayan po mga kapiks, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe po and don't skip the ads. Pakiclick na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So ayan mga kapiks, thank you for watching and see you in our next vlog. Bye bye!